At so yun, hello, what's up mga boss? Yan, welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At syempre, happy Sunday sa ating lahat. At syempre, napakatagal. Ilang days din tayong hindi gumawa ng content kasi nga nandito lang ako sa bahay. So, sinulit natin yung Holy Week dahil ito lang yung panahon na makakapag-relax tayo ng maayos. So, actually, dito lang talaga ako sa bahay. Hindi kami lumabas, hindi kami nag-swimming, hindi kami pumunta kung saan-saan. Saka isa pa mga boss, wala tayong budget. And then, so bali sa episode natin na to mga bossing, ay mag-share ako sa inyo kung paano yung mabilis na pag-estimate ng ating mga tiling works para hindi na tayo mahirapan mag-compute. So actually, meron naman tayong iba't iba or kanya-kanyang pamamaraan sa pag-estimate, pagbibilang ng mga tiles na gagamitin natin sa ating bahay, pero hayaan mo ko, nadagdagan ko yung kaalaman para din sa ito mga bossing. So bali yung i-share ko ay hindi lang sa pagsusukat, pag-estimate kung ilang tiles yung magagamit natin. Pwede mo rin gamitin to sa mga ceiling works, drywall, at kahit ano pa na merong fixed na sukat. So kung paano to mga boss, tara, panoodin nyo. At so ito mga boss, so bali meron nga tayo ditong whiteboard at syempre yung ating mga panulat. Nang sa ganon, maituro ko sa inyo ng maayos kung paano ba yung diskarte na sinasabi ko. So ito, paglaanan nyo lang to ng oras, panahon, panoodin nyo yung video na to, tapos screenshot nyo yung gagawin ko ditong sukat, screenshot nyo yan para magkaroon kayo ng guide or pattern sa pag-estimate ninyo. So kasi itong ituturo ko sa inyo mga bossing, pwede nyong mabilang yung mga tiles na gagamitin ninyo nang hindi na nagsusukat doon sa mismong gagawa ninyo or kahit hindi kayo pumunta sa site, ang aalamin nyo lang kung ilang square meter. Yan, tandaan nyo, square meter. Ito yung ating magiging batayan. Kung ilang square meter yung floor area ng bahay. Ayan. So pag nalaman nyo na kung ilang square meter yung floor area, madali nyo na makocompute kung ilang tiles. Okay? Paano? Ganito yan mga boss. Ang isang piraso ng materyales, especially tiles yung pinag-uusapan natin. Yan. Ngayon, may sukat ito. May coverage yan kung gaano or kung ilang square meter yung coverage niya per square meter, kung gaano ba kalaki. So for example, meron tayong 60 by 60 na tiles. Okay? Siyempre, kwadrado yan. So ang gagawin nyo muna, aalamin muna natin kung ilan square meter yung coverage ng isang piraso. Yan ha, one piece. Okay. So, dito nakasalalay yung ating diskarte. Okay, so 0.6 Times natin sa 0.6 kasi 60 by 60. So lalabas dyan is 0.36 square meter. So sa madalit sabi, ang isang piraso ng tiles na ito na 60 by 60 ay meron siya palang coverage na 0.36 square meter per piraso. So tandaan nyo mabuti mga boss ha. Ang isang 60 by 60 ay merong 0.36 square meter. So paano may nagpa-estimate sa inyo, boss? Pwede ba akong magpa-tiles? Papabilang ko sana kung gaano karami, papa-estimate ko kung gaano karaming tiles yung magagamit ko sa bahay ko. Ang gagawin nyo lang mga bossing ganito. Ilang square meter po ba yung floor area ng itatiles natin? Let's say sabihin natin, 100 square meter po yung gustong ipatiles. Yan. Dito na ngayon papasok yung ating piraso ng tiles. Anong laki po ba ng tiles na gagamitin? Let's say sample ulit natin. Gusto ko 60 by 60 yung gagamitin na tiles. So ngayon, gaya nung tinuro ko kanina, ang isang piraso ng 60 by 60 ay merong coverage na 0.36 square meter per piraso. So ang gagawin nyo lamang para mas mabilis nyo makuha yung piraso ng tiles na gagamitin nyo, ang gagawin nyo lang, kukunin nyo, hingin nyo yung floor area, 100, tapos i-divide ninyo sa 0.36, which is 0.36, ito yung per piece ng tiles natin dahil ito yung coverage niya per piece. Okay? Napakabilis lang yan mga bossing. So, kuha ulit tayo ng calculator. 100 square meter, yun yung floor area, i-divide ngayon natin sa 0.36, which is yung coverage ng isang tiles per piece. So, lalabas dyan, meron tayong 277.7. So, lalabas niyan is 278 na per piraso. Diba? Ang bilis ng ating computation. So, ngayon, pagdating naman sa spare, so kinakailangan siyempre may palabis tayo. So, kukuha kayo ng 5 to 10% ng palabis. Okay? Ayan yung gagawin natin. Kung 278 yan, kukunin nyo lamang yung 5 to 10%. So, ilan ba yung sabihin natin? 10% is 27. So, sa 278, magpapalabis kayo ng 27 or kaya 20 pieces. Kasi need natin ng mga spare. For example, meron tayong mga, siyempre pag-deliver niya, may mga damage yan, may mga basag. So, kinakailangan natin ng pamalit. And then, siyempre, yung mga basag na yon, pwede naman natin i-return or ibalik dun sa binilhan natin. At siyempre, kung wala namang nabasag, wala namang na-damage, kailangan pa rin natin ng mga spare tayo in the future. Kung halimbawa, meron na tayong nasirang tiles, may nabasag na dyan, meron tayong pamalit. Kasi yung mga tiles na minsan na binibili natin, lalo na especially may mga design, ay mabilis na pay-phase out. Kumbaga, binili mo siya ngayon, after 1 year, wala ka nang makukuha. Wala ka nang makikita nung ganong design. So, kaya kinakailangan talaga natin ng sphere. Okay, ganun lang mga bossing. Okay, so ngayon naman, ito, paano pag ibang tiles yung ginamit? Like, let's sample, 30 by 30. Ito, ibibigay ko sa inyo yung coverage. Yan, nung bawat tiles na gagamitin natin, 30 by 30, 30 by 60, ano pa, 40 by 40, yung 60 by 60, at syempre yung isang uso ngayon na talagang mabenta ngayon, yung 60 by 120. Okay. Ayan, ibibigay ko yung coverage nito per piece, per square meter. Okay, gagawin nyo lang. 30 by 30 centimeters, so 0.3. Pwede rin 0.3 or 0.30. Okay, 0.30 times 0.30. Ayan. So, yung 30 by 30 ay meron siyang 0.9 square meter coverage per piece. Okay? Yung 30 by 60, 0.30 times 0.60 equals 0.18. Yan. Kahit wag na natin isama yung 0. Basta may point. Iisa lang yan mga bossing. 0.18, 0.18. Yan. Same lang yon. Tapos sa 0.4 times 0.4, 0.16. So yung ginagawa kong computation, halimbawa, 40 by 40. Let's say 0, point muna, 0.40 times 0.40. Ang lalabas dyan is 0.16. So kung ilalagay ko naman siya sa 0.4 times 0.4, ganun pa rin siya. 0.4 equals, ganun pa rin. Okay? So, nagkakaroon lang tayo ng additional na 0. Okay? Yan, screenshot nyo to, itong ginagawa ko. Ito na nakasulat sa whiteboard natin para pag nag-estimate kayo, meron na kayong guide. Hindi na kayo mahihirapan mag-compute-compute. Okay? 0.6 times 1.2. Ayan. 0.72. Ayan. Ito mga bossing, screenshot nyo yan. Ito, yung sample ng mga tiles natin, 30 by 30, 30 by 60, 40 by 40, 60 by 60, 60 by 120. Nakasulat dito yung coverage nila per square meter. So alam nyo mga bossing, itong ganitong technique, although hindi naman ito yung superior na tinatawag natin, di ba? Kasi yung ating mga engineers, architect, may kanya-kanya tayong pamamaraan ng pag-estimate ng materyales.
Pero ito, ang kagandahan nito mga bossing, kahit hindi ka na magpunta sa site, makakapag-estimate ka. Kaya nasabi ko, kasi meron tayong yung isang pamamaraan na ginagawa natin, di ba? Magbibilang tayo ng tiles, susukatin natin. For example, ito, 6 meters. Gagamit tayo ng 60 by 60, so 10 ang papasok dyan. Ito, 6 meters uli. 10 pirasong papasok dyan. Di ba? 10 times 10, 100 pieces. Nakukuha din agad natin. Ito yung isa din sa madaling pamamaraan. So, yung susukatin mo yung length and then yung haba, multiply mo, makukuha mo na agad yung dami ng tiles na gagamitin mo. Pero, yung ganung pamamaraan mga boss, okay din naman siya. Kaso nga lang, ang advantage nung itinuro ko sa inyo, pwede kayong mag-estimate, magbilang ng kahit hindi na nagsusukat, hindi na kayo pumunta sa site. Isa pa, pagdating dun sa malakihan. Sa malakihan na tiling works. For example, syempre yung sukat-sukat. Pupunta ka sa bahay, sukatin mo kung ilang piraso ang papasok sa kabila, din sa kabila. Pero dito, pag malakihan na, for example kasi syempre, halimbawa, isang ektarya na yung itatiles natin. Let's say 1,000 square meter na lang, hindi na isang ektarya, 1,000 square meter na lang. Okay? Mahirap na sukatin sa metro yan, di ba? Pero, yung method na tinuro ko, kunin mo lang yung floor area, for example, 1,000, tapos i-divide mo dun sa pinakita ko kanina. Let's say dun na lang tayo sa 60 by 60 para hindi kayo malito. O, multiply natin sa 0.36, di ba? 2,700. Meron na agad tayong bilang. So, within seconds, seconds lang, makakapag-estimate na agad tayo ng tiles natin. And then, yung pagdating sa spare natin, kunin lang natin yung 5 to 10%, makukompute na agad natin. So, ganun kabilis yung tinuturo ko. Tapos isa pa, for example, ceiling works naman tayo. Syempre, meron tayong mga board na ginagamit dyan, especially gypsum, facing board. So, itong kagandahan nito, kukunin mo lang din yung sukat ng materyales na gagamitin mo. For example, meron tayong board na 4 by 8 feet yan, di ba? So, syempre, ito nga lang sa feet nakasulat. Ito ay nasa English system na sukat. Nandyan yung inch, foot, tapos sa, ayan na nga, di ba? So, i-convert natin to into metric system. Kasi, yung square meter kasi, sa metric system siya naka-propose. Sa meter, centimeter, millimeter. So, yung 4 by 8, yan, for example, ilagay natin sa, ano, i-convert natin siya sa metric system, ito na yung magiging sukat niya, 122 cm by 244 cm. Kung mag-e-estimate naman kayo ng ceiling works nyo, o for example, kukunin nyo muna ulit ito, 122 times 244. Ang gagawin nyo, 1.22, lalagyan nyo ng point times 2.44. So, lalabas na yung coverage niya per square meter. So, 2.9. Yan, 2.97. Yan. Ang coverage ng isang 4x8 feet na board ay 2.97 square meter. Okay, so paano pag may nagpakisame sa inyo, boss, estimate mo nga ako ng kisame. Gaano ba kakalaki, boss, yung inyong floor area? So, yung floor area ng bahay ko is 300 square meter. Yan, 300 square meter. So, ngayon, i-divide nyo lang doon sa 2.97. Yung 2.97, yan yung coverage per square meter nung ating materyales. Okay, 2.97. So, automatically, in an instant, mabibilang mo na agad kung ilang peraso yung magagamit. So, sa 300 square meter, kung ang gagamit tayo ng facing board, gypsum board na 4x8 ang sukat, meron pala tayo 101 pieces na magagamit. Okay, so di ba kita nyo, napakabilis ng estimation na tinuro ko sa inyo. Ayan, pwede nyo yung magamit, gaya ng sabi ko, hindi lang sa tiling works, pati sa ceiling works. Ngayon, yung mga materyales na nakapropose sa mga feet, inches, i-convert nyo lamang sila into centimeter or meter para makakapag-compute kayo into square meter. Okay, so ganun lang mga boss yung ating tips. Okay, kung may natutunan ka, syempre, pang ginagawa mo, baka naman pwedeng i-subscribe mo ang ating channel, JULYEMZ.